Hello mga idol, magandang umaga mga idol. Nagbabalik na naman idol, Renante Fishing Vlog. Medyo maalon pala ngayon mga idol. Kaya panigurado na naman mga idol, malalaking isda na naman to mga idol. Medyo mabigat pala tong hinihila ko mga idol. Panigurado, malalaking isda na naman to mga idol. Tara mga idol, samahan nyo ko. Ayan na mga idol, sunod-sunod na. Good size mga idol, fresh na fresh. Sa mababait dyan mga idol, baka pwedeng pakipalo yung aking Facebook page, Renante Fishing Vlog. Pasubscribe na rin mga idol, salamat.
Daming bangka. Isda na, dire-diretso isda baga. Babawasan mo ng biwas. Lakas ng alon mga idol. Puno. Asot, uy. Pino. Malaki. Ay. Daming tulingan.
Dali na naman ng thirty kilos mga idol. Salamat sa panonood mga idol. Thank you.